Oh,
Oh, ito oh.
King Cobra. Ayan oh. Ayan.
Ay, lumabas, lumabas na! Bilis! Ayan, ayan!
So ayan na, may nakita silang King Cobrang pagala-gala dito, malaki daw. Sabi ni Kuya, natatakot sila kaya yung titignan natin. Tatlo na yata ang nadali ng kambing yung King Cobra dito. Saan si Kuya Ben? Kuya Ben?
Nandiyan sa gilid ng kalsada.
Pumasok na sa mga PVC. Oh, King Cobra yon pag mahaba.
Hapon niyo daw nakuha. Ay, nakita.
Nakita. Oh, King Cobra yun.
Doon sa may mga bato niya nakita eh.
Sige, ikutan na natin. Tayo lang natin si Kuya Ben.
Ben, nasaan na?
Delikado sa mga kambing nila. Yung nakikita nilang mga ahas daw, mahaba. Palagay ko, King Cobra. Dito raw, may nakita silang pinagbalasan dito.
Dito, wala dito.
Ah. Kaya yung sinasabing pinagbalasan.
Ayan oh.
Ah, ay, ni. Ay. Walang King Cobra eh. Parang King Cobra.
Oh.
Oh.
Ay, ano, Lupe?
Ay.
Ayan.
Ito ni Lupe. Ay, bago.
Oh, ito oh.
Lini, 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 lini. Oh. King Cobra, bago. King Cobra yan.
Ito oh, malaking ahas ito.
King Cobra. Basa pa yan. Basa. Ay, di lalayo yan. Basa pa.
Ay.
Basa pa.
Nandiyan sa ilalim.
Ayun!
Nandito.
Ayun, ayun.
Ay, King Cobra yun. King Cobra. Ayun oh.
Ang laki.
Ay, King Cobra yun.
Ayun oh.
Oh.
Ay, yun na.
Oh, ayun.
Ay, habol yan. Cobra.
Ayun oh, nakikita rito oh. May mahaba.
Oh, nandito ba?
Oh, nandiyan, ayan.
Ha?
Oo, oh, andyan.
Hindi dumaretso?
Ayan, oh.
Hindi.
Ay, oh.
Ayun.
Siya.
Yung kamerang mahaba. Nakita mo yung King Cobra malaki.
Hindi ko Brian.
Saan? Tignan natin.
Yan.
Sige, banat.
Ayan.
Eh, ito, oh, baka
Ayan, silip.
matumba.
Hindi, doon na muna kaya.
Kita dyan?
Doon, nakikita doon. Nakarolyo.
Ayun, oh, ayun, ayun. Gumagalaw, gumagalaw, galaw.
Yan, tusukyan yan.
Ayan, oh, nakarolyo.
Sige.
Tusukyan yan. Eh.
Sige.
Eh.
Nandiyan pa.
Cobra yun. Ayan, oh. Yung cobra yun.
Ayan, oh, yung camera.
Yun. Yun, pumapasok na doon.
Nagdadaro siya. Masantilong biyak rin eh. Maganda pumasok doon.
Sige. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun, ayun. Ayun, ayun, naglalakad, lumabas.
Yo.
Ayun.
Sige, sige. Tumba mo lahat. Tunay ken.
Ayun na.
Ayan, ayan.
Eh.
Ayan na, ayan.
So, ay, tagal na. Ano? Ano?
Ay, lumabas, lumabas na.
Ay, ayun.
Bilis. Ayan, ayan.
Ano? Ano?
Sana, sana.
Tagal na. Ano?
Ang laki. Ay, labasan.
Ryan Lupi.
Laki. Laki.
Ryan Lupi. Ikaw ba, ha?
Akin na, ito.
Ano si Kuya Ben? Ha? Bagong balat. Tignan mo yung balat niya. Basa pa.
Ang laki ng balat niya.
Basa.
Ito, baka meron pa yan.
Oo.
Yan.
Sandali. Dito sa sulok siya nagbalat.
King Cobra.
Oo.
Ang lapad.
Ayan.
Oo.
Cobra yan. Doon.
Ayan ang buko.
Ayan. Ito tinatiyampuhan natin. Wala na, no? Dito. Nabuksan na.
Yan, yan, yan.
Yan, buksan mo yan.
Oh, napakan mo.
Kala ko makakawala na.
Itabi mo muna.
No?
Dumiretso.
Hindi mo pa.
Oh.
Dumiretso.
Hey!
Ay! Wala na. Ano siya nakampis tayo dito?
Buti na, di ba pa, nagbabalat, kasalukuyan nagbabalat.
Oo.
Dire-diretso pala ay butas. Butas din pala.
Kasalukuyan nagbabalat.
Kasalukuyan nagbabalat eh. Ayusin natin.
Sa banda ko doon sa bigay, ano?
Doon, sa tabi na sapa. Yan, di na delikado sa mga kambing mo.
Oo nga.
<laughs>
Hindi ka talaga.
Yan, mission accomplished tayo dito.
Muntik nang ginabot.
Ayan, oh.
Nagbibilad pa eh.
Hmm.
Muntik na makawala. Oh, basa oh.
Hmm.
Nabulok na.
Baho.
<laughs> Ayan, mission accomplished tayo. King Cobra yung nahuli natin.
Hmm.
Pag nasunog na, eh, balik tayo dito kasi may nakikita din sila dito King Cobra.
Hmm.
Mahaba daw eh.
Mahaba na malaki yung nakita nila.
Ayun.
Hapon nung na encounter nila.
Napon pong nakita.
Oo, encounter nila.
Oh, delikado ito, nangahabol ito. Ang baho. Okay.
Ano?
Salamat.
Oras na.